Kain tayo. Ito yung sausawan ko. Gumawa ko ng tortang talong. Ayan, yung aking rice. Nilagyan ko lang ng sibuyas. Mamaya na yan, pwede ko yung tanggalin. Yan guys, yung kanin ko guys. O, diba? Dalawang piraso. Inihaw ko to sa kalan. Kanina doon. Ayan. Yummy, yummy. Tortang talong. Miss ko na din to. Matagal ako hindi nakakain. Ayan. Sarap. Mm. Spring onion. Tsaka ano to, bell pepper. Sarap guys. Mm. Yung kanin. Marami akong kanin guys. Walang diet guys. Kain. Tortang talong. Sarap. Kain muna tayo guys. Late lunch. Yan. Bye-bye. Dalawa tong maliliit guys. Yan o. Kain mga langga. Sarap pala nito. Namiss ko na tong torta. Kain na. Bye.